Alam mo yung pakiramdam na parang may ibang presensya sa paligid? Tahimik ang gabi, pero may nakakabinging katahimikan? Ganon ang gabing iyon, alas dos ng madaling araw. Si Carlo, janitor sa isang luma at nakakatakot na pampublikong paaralan, naiwan mag-isa sa campus. May utos sa kanya, suriin kung naiwan. Bukas ang projector sa bodega sa dulo ng madilim na pasilyo. Dapat ay routine lang ito, pero ang pakiramdam niya, may ibang hangin. Habang naglalakad siya, may napansin siyang kakaiba, lahat ng mga silid. Sarado. Pintuan, ilaw, lahat. Tulog ang buong paaralan, para bang may isang sumpa na naglagay sa kanila, sa kanilang mga pangarap. Lahat, maliban sa isa. Room three A. Bukas ang ilaw. Medyo nakaawang ang pinto. At mula sa loob, may maririnig kang mahina pero patuloy na tunog. Kerr, kerr, kirk. Parang may isang nilalang na abala sa pagsusulat sa pisara. Napahinto si Carlo. Napakunot ang kanyang noo. Walang klase at lalo nang walang guro. Tahimik siyang lumapit. Pinakinggan niya ng mabuti. May sinusulat talaga sa loob. Ngunit ang katahimikan ay tila may mga mata na nakatingin sa kanya. Nagmamasid. Huminga siya ng malalim. Kinuha ang kanyang maliit na flashlight sa isip na baka kailanganin ito. At dahan-dahang itinulak ang pinto. Walang tao! Ngunit ang pisara, punong-puno ng isang linya paulit-ulit. Malalaking letra parang sinulat ng nagmamadali at galit. Huwag kang lilingon. Paulit-ulit. Isang buong board. Isang babala na naglalaman ng takot. Biglang pumundido ang ilaw. Halos mahulog ang flashlight ni Carlo. Mabilis niyang sinindihan. Sa kanyang pag-iluminado may nakita siyang anino sa salamin. Tiningnan niya ng mabuti. May nakatayo sa likod niya. Isang babae. Mahaba ang buhok. Basa, maputlang muka. Walang mata. At ngumiti. Ang kanyang ngiti ay tila naglalaman ng lahat ng mga lihim na hindi dapat malaman. Hindi siya nakagalaw. Ang takot ay nag-uumapaw sa kanyang mga ugat. Sa kanyang isipan ang tanging tumatakbo. Huwag kang lilingon. Huwag kang lilingon. Tumakbo siya palabas ng kwarto. Diretso sa madilim na pasilyo. Walang lingon. Walang isip-isip. Ngunit habang tumatakbo siya, may naririnig siyang boses. Mahina pero malinaw. Sabi ko, huwag kang lilingon.
Ano po best
Ngunit nang malapit na siya sa exit, napaliko siya. Di niya napigilan.
giant pink?
Lumingon siya. At ayon sa mga gwardiyang naka-duty, hindi na siya nakita ulit.
Yung emote po best friend mo na.
Walang C C T V. Walang record na lumabas siya ng gate.
Tsinelas mo po, giant pink, pineapple or
Parang naglaho siya sa hangin. Ngunit simula noon, tuwing alas dos ng madaling araw, may isang silid na laging bukas, Room three A.
T-shirt lang.
At sa pisara, may bagong sulat, bagong babala, isa ka na lang.
Expired na po to. Mama, expired na po to.